Concern sa atong mga trabahante kinsa nagtrabaho sa usa ka planta sa lubi, no, Sir Rogel, no? So suma pa ning mga nagpaabot dinhi, mga concerned citizens, og kini sila mao gid ni sila mga trabahante, mikalit ra kuno, sir, og mandar, no, nga pa i-stop operation na ang ilang gitrabahuan nga planta sa lubi. So karon nagreklamo ang mga trabahante nga ubos sa usa ka agency kay gikalitan lagi daw kuno sila na dili na lang pasudlon sa ilang trabaho kay suma pa naundang na gyud, wa nay operation. So ang pangutana nila karon, sir, kining mga trabahante nga daghan ra ba di sila, makareklamo ba sila, sir, sa inyo sa DOLE or sa NLRC kay bisan og ubos sila sa usa ka agency, asa ba nga ahensya ang dapat nilang duulan sa ilahang concern, Sir Rogel?
Part man guna sa management prerogative pod sa isa ka kumpanya nga mo declare siya og work stoppage, no? Kasi for some reasons, pwede man gina niya buhaton nga dili sa magpatrabaho. Now, for agency hired workers nga na-deploy dito atong mga kumpanya ha, ang atong regulation man gud ana is under the DOLE Department 1, Order 174, kung dili man-deploy ang atong mga trabahante ni agency sa lain nga trabahoan, after 3 months nga wala sila, under floating status gihapon sila, ayha pa sila bayaran. Pero ang rason sa principal or katong ginaingon nato nga kakumpanya kung asa sila na deploy, katungod po na sa management no, nga dili pa patrabahoan tungod sa igo pod nga rason nga perhaps na po na sila ilahang rason nganong dili pa sila magpatrabaho for the meantime. But for the meantime, ang katong mga trabahante na sila ay 3 ka bulan nga waiting time kung dili gihapon sila ma-deploy sa ilahang agency sa lain nga trabahoan, diha na sila pwede mo file og reklamo po, no, sa amo ang buhatan sa DOLE for conciliation or mediation.
So magpaabot pa sila ron, sir, sa laktod, magpaabot sa sila og 3 ka bulan sa pagkakaron.
Ang pinakamaayo nila nga buhaton is moduol sila, no, sa ilang agency, sa management sa ilang agency. O pangutan-on nila unsa ang plano pod sa principal katong ang coconut company kung kanus-a mag-resume ang trabaho. Ikaduha, unsa po'y plano ng agency if ever nga dili na ipapadayon ang kontrata with the katong coconut company and the agency.
Okay. Pero sir, atong klaruhon nga katong gitrabahuan ni ini na mga kining mga trabahante, katong days na ilang gitrabahuan, masweldohan gihapon sila, sir?
Kadtong ilang gi renderan og trabaho before the work stoppage, entitled sila ato, ma'am. Dapat bayaran gyud ang atong mga trabahante ato.
Okay, sige. Karon sir, kung mo ingon si company or principal sama sa mo giingon nga tungod sa, for example, medyo lugi ana, unya moingon nga hatagi sa aming panahon, dili sa aming makasweldo atong mga days nga girender ninyo. Pila pod ba, sir, ang kanang days lang pod nga gi-allow or nga gi-allow si company nga tagaag lugway para madawat sa mga trabahante, sir, ang ilahang para nila, sir, ang sweldo nga angay nila?
Ang guideline po nato ana is 30 days, no?
30 days.
Dapat within 30 days mahatag na dayon ang katong ilang matawag nga last pay if ever mo declare siya og closure or stoppage na gyud. Permanent na stoppage. Pero katong sweldo nga ilang na-earn or katong trabaho nga ilang i-render for that period before the order nga i-stop sa ang pagtrabaho, dapat mabayad na to siya sa katong period yun nga required under the law, no, nga katong within 2 weeks or 2 weeks in a month in a period of not more than 16 days. Kato gihapon kinsay na sana principle gihapon, ma'am, nga dapat ibayad gihapon to nga sweldo.
For example, wala na inform ang mga trabahante, sir, nga undang nagtrabaho, wala operation, unsay mga legal steps or matters or concerns nga pwedeng buhaton, sir, kung duna man ang mga trabahante?
Pwede gihapon sila mo dangop, ma'am, no, sa amo ang pinakaduol nga buhatan diri sa kung diri sila kung sa Davao City to siya nga kumpanya, under sa jurisdiction ni Davao City Field Office namo, nahimutang sa Agdao na opisina namo nga sa Department of Labor and Employment. Kung sa Davao del Sur, naa pod tay opisina dito sa Digos City. So kung kalabot sa ilang gusto, kung naa sila gusto ipaklaro or mo-file man sila og complaint in relation atong kung na may delayed nga pagbayad sa sweldo, pwede gyapon mo duol dito sa among mga opisina.